Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay green at player na masyadong mahilig magsalita ng kabastusan, dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko trenta ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay pula at player na mahaba ang buhok, na lalaki kukuhanan ka ng oras mong swerte. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay brown at magbibigay sa iyo na maging maingat ka sa iyong panalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay dark blue dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil gagawan ka mabigyan ng kamalasan.
Virgo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig uminom ng alak at kulay yellow ang mga kukuha ng iyong mga oras na swerte.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malakas kung tumawa, at sa kulay brown sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Sagittarius. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes trenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikakatalo na limampu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay para ikaw ay matalo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mataba, at sa kulay dilaw dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay pula dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas nuwebe hanggang alas onse kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.